100 yan! 100 yan! Mananalo ko ng 100! No, may challenge ako sa mo.
Pag napisa mo Ano yan?
Oh, itong itlog oh. Challenge ko oh. Pag napisa mo to, bibigyan kita ng 100. Oh, 100.
Ano gawin?
Ano to? Bago pa to na 100 oh. Bagong labas to. Hmm?
Oh, ganda.
Oh.
Ganda.
Oh, planchadong planchado yan. Kawi-withdraw ko lang yan. Oh. Pag nanalo ka, ay bakit kinuha mo na?
Bakit?
Hindi ka pa nga nanalo.
<laughs> Wala pa.
Kailangan, mapisa mo to. Pisahin mo ng ganyan oh. Yan, ganyan. Ganyan dapat yung itlog ah.
Hindi pwede pag ganyan.
Eh, pwede. Basta nakaganyan ng itlog. Huwag lang pa ganyan yung itlog. Yan, huwag pa ganyan. Huwag pa ganyan yung pisa. Pa ganyan oh. Yan. Oh, pag napisa mo, bibigyan kita ng 100.
Ah.
Oh, sandali lang, challenge oh, 100 agad oh. Kaliit-liit ng itlog na yan.
Basic.
<laughs> Basic.
<laughs> Basic.
Ah, maliit yan. Oh, sige nga. May 100 to oh. Bagong-bago pa naman. Ano, gusto mo to? <laughs>
Basic. Ipapapisa sa akin.
Oh, 100. Oh, ganda pa naman 100 oh. Oh, sige. Ayusin mo. Huwag ganyan, huwag mo tagilid. Yan.
Yan.
Oh. Sige. Sige. 100 yan. 100 yan. Mananalo ko ng 100. Pag napisa mo yan, gamitan mo yung lakas mo. 100. <laughs> Ala. <laughs> 100 yan. Ala na. Namumula na. Hindi manalo ng 100 to. Oh, sige.
Hindi naman ata tunay na itlog to eh.
100. <laughs> Anong hindi itlog yan?
Hindi naman tunay na itlog to.
Tunay yan.
Paano naging tunay yan?
Kakakuha
Di ba pisa?
ko lang yan doon sa may pugad kanina, oh. Alam ka naman yung manok mo, hindi tunay.
Imposible.
<laughs>
Imposible na maging itlog to eh.
Baka hindi rin tunay yung manok mo. <laughs> Tunay na itlog yan.
Tunay ito.
Oo. Oh, sige. Gusto mo?
Ikaw, sige.
Ano?
Ganito.
Ano?
Eh, baka hindi naman kasi tunay na itlog to.
Ako pipisa. Eh, tunay yan.
Ganito, bibigyan kita ng manok.
Oh, sige. Akin pa tong 100.
Oh, hawakan mo muna, hawakan mo muna.
Oh. Oh. Ano? Yan!
Oh, ito.
Oh, pag napisa ko. Oh, ba? Oh, sige, sige!
Oh.
Sige!
Pag mapisa mo.
Sige! Oh, 100 pala eh.
Sa'yo na itong itlog, ang manok ko.
Oh. Oh. Hindi. Tago ko muna yung 100 ko. Baka maano pa eh. Oh, pipisahin ko to.
Oh, sige.
Oh. Yan, sa akin yan. Oh.
Ito, malaki-laki itong manok.
Oh, bibigay mo sa akin yan pag napisa ko to.
Okay, baka kasi, piki kasi yan eh. Baka bakal yan eh.
Ay, hindi piki to. Oh. Galing yan dun sa may pugad.
Piki ito.
Galing sa pugad yan.
Sige nga, sige daw. Ikaw nga oh.
O, tingnan mo. Tingnan mo yung ano doon, yung sisiw. Oh. Di ba maliit pa yung sisiw na yan?
Oh.
Nakikita mo yung sisiw na yan?
Oh.
Maliit pa yan. Hindi mo na nakikita yan?
Nga.
Ayan o, ayan o.
Oh, sige nga.
O, tingnan mo. Ako, pipisahin ko to.
Nga.
O, daliri ko lang ha. O. O, buo yan ha. O. O. <laughs> Akin na yung manok mo!
Wah, uy, joke lang, joke lang, joke lang, joke lang, joke lang, joke, joke, joke.
<laughs> Akin na! Sabi mo! Sabi mo, hindi totoo yung manok! Sabi mo, hindi totoo yung itlog! <laughs>